Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading sa atin. At kung hindi po kayo napansin, please check nyo po yung inyong mga profile. Baka po nakalock or baka fake po, dummy account ang gamit. Anything na hindi po yan pwede sa amin. Hindi po talaga namin yan pinapansin, ano? So please, i-follow nyo po yung rules natin para naman po ay mapansin po kayo. Okay? Para lahat po ay mapagbigyan po talaga kung ano man yung mga gusto nyo ipakita or ipa-reading. So, tingnan natin in ayan. I-ready ko lang yung cards dito. Okay. So, checking energies tayo. Unahin natin yung kayo. Tingnan natin kung ano yung energies mo ngayon. Naway sana lahat ay maging masaya. Please, Yara, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Magandang araw ngayon. Blessings, health. Sa lahat po, ilayo niyo po sila sa kapahamakan. Okay. And unahin natin kayo kasi lagi tayong yung person nyo lagi, nauuna yung iyak ninyo. Ay nako. Alam ko po marami po talaga na nasasaktan mga ilang araw na yan, ano. And I can feel, nakikita ko kayo na kailangan nyo akong kausapin and kailangan nyo ng tulong. Siyempre, of course, andyan lang po ako. Basta maging respeto lang po tayo mag-message, ano. Huwag tayong pabara-bara magsalita. Yung mga admin ko, please lang po, huwag niyo pong bastusin yung admin natin, ano. Maging, ano to po tayo, maging magalang. Okay? Pero pag masama naman po yung admin ko, meron po akong na-hire na ano, pinapaalis ko naman po. Huwag kayong mag-alala. Tinitingnan ko naman po kapag mali sila. Di naman po yung basta-basta. Okay? So, tingnan natin. Unahin natin kayo. Okay, wait lang. May susulat lang ako.
Okay. Energies nyo to, ha. Okay. Temperance. Overall energy. So, meron kang Five of Coins, the Magicians, and Six of, ano to, Six of Wands, the Chariot. May nakikita ako dito na possible, ano to, parang Five of Coins and the Magicians. Parang ano, parang, huwag kayong magsabi ng walang pera ha, hindi ko kaya, hindi ko, parang sabi, parang hindi ko kaya kasi wala akong pera. And please, malakas po yung energy ngayon hanggang 1 week po ito. Huwag kayong laging magsasabi ng ganun ha. Dapat meron, hindi sapat. Pwede pong ganon. And more blessings, may paparating yan, may papasok. Lagi pong sanay nyo yung mga dila or bibig nyo na magsabi na ganon, okay? May paparating, may paparating. Okay, Six of Wands and the Chariot. Meron ako nakikita dito unexpected. Bisita, maaring magpapasaya sa'yo, maaring magiging parang flowing, happy, sobra yung saya mo. Okay, parang I think may mag-iimpake. Tingnan ko muna. Mag-iimpake, parang papunta sa'yo. Okay? Page of Wands and Two of Coins and Three of Wands. Four, oh, ayun lang. I think yung nag-impake na yun, naka-decide na yung person mo na talagang parang gusto niyang bumalik sa'yo. And then this person, a third party, ay parang nabubuisit siya. Okay? Kasi nga, bumalik sa'yo. Okay? Kung di po yan bumalik, maaaring nakita yung messages ninyong dalawa, nagkapalitan po kayo. Okay? Parang nahuli niya yung person mo na parang ini-stalk ka. Okay? Parang ganun po. Nag-away po silang dalawa. Oh, naka-reverse si the Tower. Talaga nag-away to. Oh, sabi ko na ini-stalk ka eh. Masyado tumayo yung balahibo ko kasi tumatama lagi yung cards ninyo sa inyo. Ayan o, merong confront na magaganap. Kung hindi po ito confront, pwede naman po na parang ma-hot seat yung person mo kasi malalaman ng third party na parang Or kung third party ka, malalaman ng isang tao na tinatago niya na still pa rin may communications kayo. Okay? And then, kung hindi po ganito yung kwento nyo or hindi kayo resonate, I think someone na controlling sa inyong person. Okay? Gusto niya mag-message sa'yo, hindi siya maka-message. Gusto niya pumunta sa'yo, hindi siya makapunta. Yung mga ganon. Okay? So far, wala pa naman lumalabas na anything na conflict, pero hindi pa naman tayo tapos. Baka malaman natin kung ano pa yung ginagawa dito sa person mo. But this is stalking, pagpipilit, parang hindi siya makamove, something, the judgment, and nahuli. Ito po, someone is cut off na parang on the cut, para, paano ba sabihin? On the cut, ganon. Parang nakita, nahuli, unexpected, yan. Parang, ano yan? Parang, sino yan? Or, hindi ka pa pala tapos dyan. May mga ganon. Or something po yung iba dito nangyari na nag-happen na. Okay, so kaya yung person mo, I think, pag third party ka, I think, sa tingin ko, doble ingat kayo para baka this ilan days or these days na makikita kayo or something. Okay? Again, for the record, hindi po lahat ng third party ay masama. So, wala po tayong karapatan na husgahan sila. Wala rin po tayong karapatan sa posisyon nila na laging masama. Okay? So, hindi po lahat din ng asawa ay mabait. Hindi rin po lahat na masama. So, ang ibig ko pong sabihin, wala po tayong sa poder para husgahan sila. Okay? So, anything need help ninyo, wala kayong kausap, pwede po kayong pumunta face-to-face sa akin. Pwede naman po video call kung malayo. Kung nahirapan po kayo sa transpo or OFW, pwede nyo po akong i-message. Okay? So, wag po kayong mag-alala. Meron akong nakikita dito na something naging kaaway mo. Okay? Meron threat na, threat pala, threat na mali, na hindi pwede. Meron siyang panakot, tinatakot siya, something na parang, sige, subukan mong lumayo, kakalat ko tong something ganito. Sample lang po yun sa inyo. Or tinatakot siya sa bata, yung mga ganon. Or kayamanan. Sige, pag nang babae ka or pag umalis ka, akin to lahat, ikaw ang lumayas. May mga ganon na senaryong nangyayari sa kanya. Okay?
Lumabas kasi dito, I know this is your energy, pero yung mas lumabas yung energy na marriage, okay? Maaaring maapektuhan talaga yung marriage or talagang naapektuhan na siya. Tingnan pa natin. Ano to? Okay, wow. Oh. Wow. Alam mo ang lalim ng message sa inyo. Napaka-deep. Okay, doon muna tayo sa mag-asawa, doon muna tayo sa magkasama. Kahit hindi po kayo kasal, basta partner po kayo. Okay? Protect your, kumbaga, properties. I mean, your, kung ano yung pamag-ari mo, kung ano yung kayamanan mo. Marriage, lot, anything. Okay? Ilaban mo yung asawa mo, ilaban mo yung kalivin mo, or sino man yan ang mahal mo, ilaban mo. Tulungan mo siya. So, pinapayuhan ka ng universe na i-protect mo daw ito. Okay? Kung ano yung meron sa'yo. Okay? More, yung mga intense situations, I think, huwag kang magpadalos-dalos. Huwag kang masyadong magpa-apekto kaagad without ng hindi pag-iisipan kung ano yung magiging resulta. Minsan kasi napapaisip tayo, makikipaghiwalay na lang ako kasi pagod na ako. Pero hindi mo nakikita kung ano yung magiging resulta ba yung desisyon mo. Okay? So, wag kang muna mag-relax ka, magdasal ka. Lord, bigyan niyo po ako ng signs kung ano po talaga yung desisyon ko. And that's the time na magdesisyon ka kung okay ka na. Okay? Protect your marriage. I-protect mo lahat ng kung anong meron sa'yo. Okay? Kahit hindi po yan kayo kasal. For clarifications lang, kahit hindi po kayo kasal. Hindi naman po lahat ng tao ay magkasama kasal. Okay? Nakuha ninyo? So, ano pa? Tingnan natin. Old man. Dealing with relationship with an old man. Okay, siguro po, hindi naman totaling ma-old na, maedad na maedad. Pwede po pasok po yung 1 years na ahead sa'yo, 5, 10, yung pinaka-ma-age na talaga, 20, mga ganun. Okay? I think talagang gusto niyang pumunta sa'yo kasi dito kasi gusto niyang pumunta, mag-message, or humingi ng tawad sa'yo na parang hindi ka niya napaglaban.
Okay? And then, na-cut on, ano siya, nakikita siya, nahuhuli, someone controlling din sa kanya. So, yung iba sa inyo, may mga edad na something na meron kayong ka-deal. Okay? Kung hindi po ito ka-deal ninyo, kung hindi ito personal, meron tumutulong sa inyo na may edad, na meron akong nakikita na parang isang taong mapagmahal sa'yo. Could be your lolo, father figure, okay? Kung hindi po yung karelasyon ninyo. May something na parang worried, na-worried na gustong change in your life. So, kailangan mong iplano yan kung ano ba talaga yung gusto mo sa buhay mo. Kung mag-i-stay ka dyan sa tao, then stay. Kung hindi, then cut ito. I-cut mo na. I-finish mo na talaga yan. Okay? Spiritually love. So, bumalik ka sa kung ano man yung mga desire mo. Ano ba talaga yung gusto mo sa buhay? Okay? Ano to? Parrot. Someone will gossip about all your secrets. Okay. Yeah, sabi ko nga sa inyo, walang taong kakampi mo. Hindi lahat ng kausap mo ay kakampi mo. So, I think you're dealing with the old man and then someone nag-i-spread. Okay? Kung hindi siya old man, basta po meron kayong ka-deal. And then someone na parang naiinggit, nagdadaldal, pinag-uusapan ka. Something mysterious siya na hindi mo alam kung sino. Pero alam mo naman na may hinala ka kung sino. And tama ka kung sino yan. Pero kung hindi mo talaga matukoy kung sino, pwede ka naman magpa-reading. Malayo ba yan o malapit o sino man yan, family. I think family involved. Family din ng side niya involved. Tropa-tropa, yung mga fake friends, anything, yan, involved. Okay? Yan yung mga taong dapat mong pag-ingatan or ingatan pa. Okay? Tingnan natin kung ano yung blessings ninyo. So, mag-ingat ka na lang for, wag naman kayo matakot. Hindi naman siya totaling harm sa tao or sa inyo. Ang gossip kasi pag-uusapan or pinag-uusapan ka lang, maybe yung katrabaho mo or yung office sa inyo, anything na parang malapit sa inyo, na pag-usapan ka lang naman. Yan, okay? Kasi baka si ano to, ganito. Yan, ganun po. Okay? So, ay, your blessings. Nadadamay yung blessings mo.
Meron talaga. Someone kinokontrol din yung parang ano, parang, paano ko ba sabihin? Kinokontrol yung person mo eh. And then dinadamay ka na rin. Okay. So, clear naman po, di ba? Eto ha, sa mga walang kadil, maring yung ex mo namatay na, nagpaparamdam sa'yo, nag-aalala, pwede rin po yun. Okay? Sa mga side naman po, meron kang someone na kadil na hinaharangan, parang pinapatay yung feelings niya sa'yo. Wino-work out po siya. Okay? Hindi siya makamove. Lumabas naman dito yung mga ginagawa. Yan. So, meron tayong gagawin mamaya para mahadlangan yan. Six of Cups and Page of, yan. Yung blessings mo talagang parating na yan eh. Kahit may humadlang mangyayari at mangyayari to. Meron kang anak na sasagana yung buhay niya. And parang makukuha nyo lahat. House and lot o ano man yung mga kailangan niyo. Mangyayari at mangyayari po yan. Okay, yan. Pinapatay niya po yung emotions sa'yo. So, rine-reject niya yung third party. Parang ano ba, mahal ko yung pamilya ko, but hindi siya nagpapatalo. Yan yung energy ng energy mo. Ha? Hindi pa tayo tapos doon sa person mo. Tingnan natin yung person mo. Kamusta naman siya? Tingnan natin kung ano yung energy niya. Aha, Five of Cups na naka-reverse. Magulo. May mga gumagamit sa person mo. Oh! We! Ay, nako. Kilala ng person mo kung sinong gumagawa sa kanya. Malapit family, could be ganon. Basta malapit nakakausap niya po to. May gumagawa sa person mo. Pagdating naman sa career, Okay. Meron tong business gagawin, lakad, something. And magkakaano naman to. Medyo worried lang siya, mabagal, pero parang slowly but surely naman po yung mangyayari. Okay? Minsan nai-insecure siya sa sarili niya kasi nababawasan yung bilib niya sa sarili niya. Okay? Parang minsan kino-compare niya na mas marunong ka kaysa sa kanya. Parang ganon. So, you have to forgive him. I-forgive niya din yung sarili niya dapat. And ikaw also. I-forgive mo yung sarili mo. Ganon ka rin naman dapat sa mga lahat ng taong gumawa sa'yo ng mali. Okay? Ang separations dito may nakikita ako dahil nagkalayo kayo, meron kayong na-realize. It's either yung person mo meron siyang na-realize na paano kahirap kung wala ka. Or ikaw na-realize mo kung paano kahirap kung wala yung person niyo or yung partner ninyo. Realizations po talaga. Parang nung nawala kayo sa isa't isa, alam, mahal ko pala siya. Ganun ko pa talaga to pala kamahal itong tao na ito. Yun ang na-realize niya. And suddenly may nafe-feel ako na parang umiiyak ito. Nakakaramdam ako ng luha sa kanya eh. Yun, I'm sorry, parang mahal, asawa ko, or love, or ano bang tawagan ninyo. Sorry, nagawa ko to ng pagkakamali nito. Hindi ako nag-isip. Okay? Maraming nagsusorry. Even, yan. Kawalan ka, isang malaking kang kawalan. Okay. Makakabawi din yan person ninyo. Isang malaking kawalan ka daw sa kanya. Ang ganda ng reading nyo ngayon, kahit papaano, kahit meron lumabas dito na parang gumagawa sa kanya. But still, talagang yung outcome maganda pa rin. Okay? Yung blessings, money, flowing pareho kayong dalawa. So, kung nagtatrabaho kayo, don't stop, huwag kayong tamarin. Yan po yung blessings ninyo, yung trabaho ninyo. Once na parang ayaw nyo na magtrabaho, mamalasin po talaga kayo. Then, magbigay-bigay po kayo ng abuloy, kahit piso, 10 piso, pagkain, chocolate, anything. This Friday, donate, donate or eat some chocolate or eat some sweet. Okay? Yun po yung parang gawin yung every Friday ritual sa inyong sarili. Okay? So, tomorrow Saturday, magpa-araw naman kayo 5 minutes, 3 minutes, okay na po yun. Basta masinagan po kayo ng bukang liwayway. Okay? So, tawagin natin ng inyong person. Balisahin natin sila. Kung gusto nyo hindi makatulog, yan talagang hindi po yan makakatulog. Magsusorry ka. Okay? Magsusorry po talaga yan sa'yo.
Okay? Isulat niyo yung pangalan mo. Name. Name mo. Sorry ha, hindi ako maalam sa mga ano. Name mo. Tapos name ng person. Person mo. Okay? Then, i-write nyo po yung puso na yan. Pwede naman po yung perfume. Okay? Yung perfume nyo po, gamitin ninyo kung gusto nyo bumili po kayo sa amin. May rituals po yon. Siyempre, dumaan muna kayo sa reading. Kahit hindi po yan masulatan, that's fine. Okay lang po yan. Basta nakahugis po kayo ng puso dyan. Okay? So, isulat mo yung pangalan mo and pangalan ng person mo. Okay? Relax lang ha. Huwag kayong magmadali. Kahit anong papel. Kahit anong papel po, wala pong problema. Okay? Tatawagin natin siya. Banggitin mo yung pangalan niya. Tatawag ka, iisipin mo ako. Tatawag ka, iisipin mo ako. Okay? 1, 2, 3. Tatawag ka, iisipin mo ako. Tatawag ka, iisipin mo ako. Tatawag ka, iisipin mo ako. Ganun po. Okay? Ulitin natin. Practice. Okay? 1, 2, 3. Pangalan niya, tatawag ka, iisipin mo ako. Pangalan niya, tatawag ka, iisipin mo ako. Okay, sumunod kayo ha, para matulungan kayo. Pangalan niya, tawagin ka. Sabihin mo, pangalan niya, at tatawagin ka. Parang tawagan mo ako. Iisipin mo ako. Huwag kayong mag-alala, wala pong mali sa sasabihin ninyo. Basta yung focus ninyo ay tatawagan kayo. Okay, maraming salamat po at maraming maraming nag-message sa atin, hindi pa lahat na ano na replyan. Huwag po kayong mag-alala ha sa mga hindi po mare-replyan. Ito po yung aking Facebook account, Miley Tarot. Kung na-spell po yung person ninyo, kailangan nyo po talaga magpa-reading. Talagang urgent yan. Okay? Kung tingin nyo naman. Kung hindi naman, wala naman pong problema. Huwag mag-message, huwag magtawag. Messenger only. Facebook only. Ilang beses ko bang sasabihin sa inyo, Facebook wala po sa number. Facebook, naintindihan? Ito po yung aking Facebook.
February 4 po yan in-upload, 9K react. So yan. June 4 po yung cover niya. 12K followers po tayo yung Facebook ni Miley Tarot. Okay po? So magbasa lang ako sa mga nagpapasalamat dito. Ma'am, maraming salamat po. Kasama ako sa mga natulungan ninyo. Talagang, ano to, talagang proud po talaga ako at sobrang saya ko po na natulungan niyo po ako. Nung dati pong iiyak-iyak lang pero ngayon po ay sobrang saya po ng puso ko. Proud po ako, ma'am, kasi lahat ng naitulong mo sa akin ay hindi ko po yan makakalimutan. Sa pagpabalik lang ng person ko po ay hindi na po yun madali. Talagang naiintindihan kita, ma'am. Ma'am, sana po this December makakabawi po ako sa inyo. Lahat po ng naitulong niyo po sa akin ay parang nanay na kita or kapatid, ma'am. I know na marami po kayong ginagawa at busy ka. Basta po gusto ko pong magpasalamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin, ma'am. Worth it magpaalaga sa'yo. Gumasto man ako pero grabe, naging blessings din po ako sa aking business. Okay, maraming salamat sa lahat na nagtitiwala po. Muli po, Miley Tarot. Ingat po kayo. Bye-bye.